Mga kaibigan, kung mahilig kayo sa mga misteryo, dapat niyong panoorin ito. Samahan niyo ako, tuklasin natin ang Biringan City. Ang Biringan City, na sinasabing nakatago sa Samar, Eastern Visayas, ay matagal ng bahagi ng mga kwentong bayan natin. Sinasabing ito ay isang napakagandang lugar, puno ng mga kumikinang na ilaw at mga naglalakihang gusali. Pero ilan lang daw ang pinalad na makarating dito. Pero totoo nga kaya ito? Ayon sa alamat, ang Biringan ay pinamumunuan ng mga engkanto, mga nilalang na kilala sa kanilang ganda at kapangyarihan. May mga kwento na nag-iimbita daw sila ng mga tao sa kanilang kaharian, pero ang mga pumapasok, hindi na nakakabalik. Nakakakilabot, di ba? Maraming kwento ang mga matatanda tungkol sa mga taong biglang nawawala, naakit daw ng kagandahan ng Biringan. Hanggang ngayon, hinahanap pa rin ng mga adventurer at mga mahilig sa mga kababalaghan ang mahiwagang lungsod na ito. May mga nagsasabi na baka portal daw ito patungo sa ibang dimensyon. May mga paliwanag din ang siyensya. Ang mga mirage at optical illusion ay maaring dahilan kung bakit may mga nakakakita nito. Pero kahit ano paman, nananatili pa rin ang misteryo ng Biringan na bahagi ng ating kultura. Kayo, ano sa tingin niyo? Totoo ba ang Biringan City o isa lamang itong alamat? I like at i-share ang video na ito kung mahilig din kayong tumuklas ng mga misteryo.